So, ito guys, ang aking farm, mini farm. Dahil umuwi kami ng Pilipinas, hindi muna ako, hindi muna ako nagtanim this summer ng maraming gulay kasi nga matutuyo lang tsaka bumagyo.
今度 何取るの？今度何取る？
So, ayan, after nung aking onion and garlic, tsaka yung aking sweet corn, hindi na ako nagtanim. Ito na lang ang natira. Yan ang natira, yung aking bell pepper na ang daming bunga guys. Kahit, kahit napabaya, napabayaan ko siya, ayan, nahinog na yung iba, nabulok na yung iba, pero ang dami pa rin bunga guys. So, ito yung aking tomato. Yan ang aking, yan ang aking tomato. Abo na yo, katayo ko rin.
うん、うん。
Mm. Mm. At tapos yun aking yung rosemary.
ア リさん、アリさん、やや。
ハリさんね、あ、ハリさんはねぎてばいいやん。こういう感じや。ほら。拾って。ほら。
お前もする。
うわ。うわ、いっぱいで、ほ、ほら、いっぱいできた。
お前もしたい。
うん。これ硬いもん。両方手。うん、そう。両方手。
どこ？
ここ。
こ？
うん。できるかな。あ、できた。拾って、拾って。うん。ハサミ気をつけてよ。うん。Ayan, nag-harvest ang mm, 赤色でいいよ。
赤色？
うん。
赤色。
赤色。お、きれい、きれいな赤色。うん、kunin daw niya yung red. Uy, ang galing. Very good. <laughs> Mm.